Derek Ramsay sa tsismis na may ibang babae, "Tigil-tigilan niyo ako." Derek Ramsay, kilalang aktor, ay itinanggi ang mga tsismis na may ibang babae siya. Sa kabila ng kanyang paglayo mula sa showbiz, patuloy siyang nadadawit sa mga usaping third party. Sa isang panayam, sinabi ni Ramsay, "Wala na nga ako, pero ang dami pa ring intriga. Grabe. Sabi ko nga, tigil-tigilan niyo ako, bakit ako pa rin? Tahimik lang ako." Bakit nga ba patuloy na siya ang target ng mga tsismis, kahit wala na siya sa limelight? Kasal na ngayon si Ramsay kay Ellen Adarna, ngunit hindi pa rin siya nakakaligtas sa mga kontrobersya. Ayon sa kanya, kahit na wala na siya sa showbiz, hindi pa rin siya makakalimutan ng mga tao. "Dati, nung nasa showbiz ako, hindi ko na pinapansin pero ngayon na lumalayo na ako, nakakainis. Ako na naman." Ano ang dahilan kung bakit ang kanyang pangalan ay patuloy na lumalabas sa mga balita, kahit na siya ay tahimik na sa likod ng kamera? Ang mga tsismis tungkol sa pagkakaroon niya ng ibang babae ay tila walang katapusan. Sinabi ni Ramsay, "Dapat sanay na tayo dyan, pero hindi ko pa rin maintindihan, bakit kapag third party, ako na naman. May asawa na nga ako. Ang dami-dami rin naman diyang mga couple. Ako na naman lagi." Bakit nga ba palaging siya ang naugnay sa mga issue ng third party? Ang kanyang pag-amin na naiirita siya sa mga patuloy na balita ay nagpapakita ng kanyang pagkabahala. Sa kabila ng mga pagsisikap niyang manatiling pribado, tila hindi siya makawala sa mga usaping ito. Paano makakaapekto ang mga patuloy na tsismis sa kanyang buhay may asawa at sa relasyon nila ni Ellen Adarna? Habang patuloy na umaasa si Ramsay na magpapatuloy ang kanyang tahimik na buhay, ang mga tsismis ay tila hindi nawawala. Ang kanyang sitwasyon ay nagbigay diin sa mga hamon na dinaranas ng mga kilalang tao sa paghawak ng kanilang personal na buhay laban sa publiko. Ano ang mga hakbang na maaaring gawin ni Derek Ramsay upang mas mapanatili ang kanyang privacy?